Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, balik topic tayo at magbabasa tayo ng ating mga komento at request ng ating mga followers mga kasawi. Ang pinakaayaw din ng mga babae, yung pilit pinapasubo tapos nangangamoy, maanghit, sobrang masakit sa ilong at ulo ang amoy. So yung ating sender mga kasawi ay isang babae na sabi nga niya, ang pinakaayaw ng isang babae ay kapag pilit na pinapasubo sa kanila ang isang lato-lato ng isang lalaki at yun nga ay mas lalo itong nangangamoy at amoy anghit. Siyempre magbibigay tayo ng ating suggestion mga kasawi tungkol dito sa ating sender at talagang natawa ako dun sa amoy anghit. Ayan. At syempre mga kasawi, sa isang lalaki kapag once na talagang nag-i-enjoy ang isang babae na ayan, na magmukbang sa inyong mga lato-lato, make sure lang talaga na talagang malinis ang inyong, ayan, lato-lato at make sure din na talagang walang amoy ito, yung hindi amoy maanghit. Kakaroon lang din naman kasi ng amoy ang isang lalaki kapag once na hindi ito malinis sa kanilang katawan. So, syempre kapag once na nagmumukbang ang isang babae, make sure nyo lang mga kasawi na talagang hindi nyo pinapasubsob sa kanila ang inyong mga lato-lato. Kasi minsan sa sobrang gigil ninyo, sa sobrang pinapasubsob ninyo ay nasusukol na or nasusuka na ang isang babae dahil syempre may mga lato-lato mga kasawi na talagang malaki yung kanilang size. So syempre ang isang babae kapag ka sobrang pinapasubsob ng bonggang-bongga sa kanila, naduduwal ito. Dahil syempre sobra nang naaabot sa sobrang lalamunan nila kapag malaki ang lato-lato or sandata ng isang lalaki. Kaya kapag once na kayo ay magpapasubo, dapat kinukontrol nyo din yung pagpapasubo at wag na wag nyong ipapasubsob masyado kasi ang mga babae ay hindi ito nagiging komportable. Kaya kailangan kapag kayo ay nag-i-enjoy na na sobra-sobra, dapat ay napaka-gentleman nyo pa rin pagdating dito. Dahan-dahan nyo lang, wag nyo masyadong persahin mga kasawi. Kapag kayo ay nakakaramdam na sobrang mael na yung mga kalalakihan, make sure lang talaga na hindi nyo agad-agad pinapasukol kasi napakahirap nun bilang isang babae. Tapos di ba minsan kapag may amoy pa yung lato-lato ng isang lalaki, instead na nagaganahan yung mga kababaihan na magmukbang sa inyong mga lato-lato, yung ending ay hindi na talaga, nasusuka na sila, hindi sila makapag-focus. Kaya minsan yung iba ay minuto lang nila minumukbang, 'di ba? Sabi nga nila, kahit babae at lalaki nagsasabi, kahit mahal mo pa ang isang babae o isang lalaki, pero kapag may amoy ang inyong mga lato-lato, tilapia, 'di ba? Hindi naman talaga Tumatagal sa pagmukbang neto dahil nakakasuka yung amoy, hindi ka nagiging komportable. So kung gusto mo na tumagal ang isang babae sa pakikipagmukbangan sa'yo, make sure mo lang talaga na hindi mo agad sinasagad. Hindi mo talaga pinapasubo ng sobra-sobra sa kanya, na yung para bang walang humpay, may subo na nga, pinapasagad mo pa, ang ending nito ay nasasabunutan mo pa yung babae. So syempre ang babae hindi talaga nagiging komportable ito. Syempre yung ending nito mga kasawi ay magbaback out si Mrs. dahil hindi niya kaya yung amoy ninyo mga kasawi. Parehas lang din yan ng mga kababaihan at kalalakihan, it's a tie. So yun lang po mga kasawi yung ating suggestion. Kaya sa mga kalalakihan ha, kapag gusto ninyo na nagpapasubo kayo, make sure lang na walang anghit, walang amoy at hindi mabaho para makapagbabad. Ayan, si Mrs. sa pagsubo ng inyong mga sandata. Po mga kasawi, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.